Una po sa lahat, disclaimer lang po. Sa bawat pananampalataya ng bawat isa ay unang-una hindi po kami nakikialam po sa inyo. Kasi po dito, nagtatanong lang po kayo at kami sumasagot, ibinabase po natin ito sa kasulatan. Ngayon, dito sa tanong po na galing po kay Win Tolentino, basahin po natin. Brother, paano kung wala kang bautismo sa tubig, pero sumasampalataya ka sa Panginoong Hesukristo? May kaligtasan po ba o makakatanggap ng Espiritu Santo? Ngayon, bago natin ito masagot, ay welcome po ang bawat isa dito sa ating channel. Kaya kung ngayon ka lang napadaan, subscribe now, sapagkat dito nag-aaral tayo ng salita ng Diyos upang magkaroon tayo ng kaalaman, kaunawaan sa kanyang mga salita. Sapagkat alam natin na ang salita ng Diyos ay sa espiritual natin ito maunawaan. Ngayon, balikan po natin ang tanong ni Win Tolentino. Dito para maintindihan po natin, kahit wala kang bautismo sa tubig, ang importante, magkaroon ka ng pananampalataya kay Kristo, magkakaroon ka ng kaligtasan. At sa kaligtasang ito, kailangan mo meron kang gagawing proseso. Hindi po basta lang sumampalataya, wala ka nang gagawin. Sabi ng iba, hindi na raw kailangan gumawa ng mabuti. Mali po ang ganong mga bagay na pananampalataya. So dito, kung meron man silang gano'n na paniniwala at pananampalataya, hayaan natin sila. Kaya dito sa ating channel, nililinaw po lang po natin yung mga bagay na ipinapagawa ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, para maintindihan natin ang mga bagay na yan, meron tayong lilinawin sa mga pananalita ni Apostol Pedro. Ano po? At mababasa po natin ito sa Aklat ng Gawa, chapter 2, verse 38. Basahin natin. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So dito, ang importante, magkaroon tayo ng pananampalataya kay Kristo Jesus. At doon pa lang natin matatanggap ang Santong Espiritu. Hindi natin matatanggap ang Santong Espiritu kung wala tayong gagawin. Ang sabi dito, no, ulitin natin, magsisi kayo. Yung salitang magsisi kayo, ano ba ang inyong nasa isip? Ano ba ang inyong pananaw patungkol dito sa salitang magsisi kayo? Normally, dito, pag sinabing magsisi, may nagawa kang kasalanan. Yang pagsisisi yan, ano, kung may nagawa kang kasalanan sa harap ng Diyos. Ano ba yung mga nagagawa nating kasalanan sa Diyos para tayo ay magsisi sa ating kasalanan? Upang tayo mapatawad ng Diyos, ganito po yon. Ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pablo. Basic lang po ito, no, para hindi mabigla yung ating Ating pagkatao kasi may hinihinging requirements po ang salita ng Diyos para magkaroon tayo ng pagpapatawad mula sa Diyos at mapatawad tayo. Basahin natin sa mga sulat ni Pablo. Efeso 4:31. Ito po ang nakasulat. Lahat ng pait, galit, puot, pag-away-away at paninirang puri ay inyong alisin, pati lahat ng kasamaan. Yan po yung salitang magsisi kayo. Ibig sabihin, pag nagsisi ka sa iyong kasalanang ginagawa, aalisin mo pala ito, yung lahat ng pait. Ano ba yung lahat ng pait? Ano ba yung galit, puot, at pag-aaway, at paninirang puri? Ito yung aalisin natin. Bumasa muna tayo sa ibang salin para lumawak ang ating pangunawa. Dito sa isang salin, dyan din po sa Efeso 4:31. Muli nating basahin ito. Alisin ninyo ang anumang samaan ng loob. Yun po, aalisin, tatanggalin, buburahin. Yan, mas malinaw. Pag sinabing aalisin, buburahin mo na yan, i-delete. Sa ating kaloob-looban, kung mayroon man tayong samaan loob sa ating kapwa, kapatid sa pananampalataya, o anumang mga bagay, kailangan tanggalin natin yun. Yun ang paghingi ng tawad sa Diyos. Tatanggalin mo yan, yung sama ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa. Yan ang kalimitan na nangyayari. Nagkakaroon ng paninira sa kapwa. Kaya tatanggalin yan. Aalisin natin yan sa ating pagkatao. Ituloy pa natin, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Nakita po ninyo? Yan ang mga bagay na gaganapin natin pag sinabing magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan. Meaning, yung salitang magpabautismo, maaralan tayo para makita natin kung paano magpatawad sa kapwa, paano magkaroon ng paglilingkod sa kapwa, paglilingkod sa Diyos. Yan po ang bautismo. Inaaral po natin yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Kasi nga po, kung hindi natin tatanggalin ang mga bagay na ito, hindi rin tatanggapin natin yung kaloob ng Espiritu Santo. Dito sa ating binasa, ano po, talagang kailangan tanggalin mo yan. Kasi nga po, paano ka mapapatawad kung hindi mo tatanggalin yan? Kapag napatawad ka at sumampalataya ka kay Kristo, ipagkakaloob yung Santong Espiritu.
Diba? Sabi dito, at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Meaning, kapag inalis na natin ang mga bagay na ito, ito na yung ipamumuhay mo sa verse 32. At maging mabait kayo sa isa't isa. Mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Meaning, kapag ganito ang pamumuhay natin, iyan po ang isang bagay na gaganapin natin. Nang sa ganon, matanggap yung banal na Espiritu. Kasi po, kung ikaw ay may sama ng loob, may pait, may galit, naninirang puri, hindi ipagkakaloob sa iyo yung Santong Espiritu. Hindi ka sasamahan, hindi ka gagabayan kasi nananahan ka pa sa dati mong pagkatao na ganyan po. Naninirang puri o gumagawa ng kasamaan. Nakita po ninyo? Pero kapag ganito na ang pamumuhay natin at maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng papatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo, saka pala ang sasamahan ka ng Santong Espiritu. Balikan ko ang tanong mo, kaibigang Win Tolentino. Kung gusto mo na maging kapatid kita sa pananampalataya, sundan mo lang itong magandang mensahe ng Diyos para sa ating lahat. Hindi lang po ito kay Win Tolentino, no? Ito ay sa mga nakikinig po sa ating channel para maintindihan po natin na kung saan na ikaw ay nasamahan na ng Santong Espiritu, nagabayan ka, pero hindi mo ginanap ang mga bagay nito. Di ba? Hindi ka na naging mabait. Hindi ka naging mahabagin. Ibig sabihin, bumalik na uli itong dati mong pagkatao. Balikan natin yung 31. Naging ganito ka uli. Nagkaroon ka uli ng galit, nagkaroon ka ng puot, naninirang puri ka, at lumalakad ka na sa kasamaan. Ano mangyayari sa'yo? Mawawala ba yung paggabay ng Santong Espiritu? Opo, mawawala. Meaning, mawawala din ang iyong kaligtasan. Ipapaliwanag ito uli sa atin ni Apostol Pablo. Puntahan naman natin yung verse 30. Dito sa Efeso 4:30. Para makita lang natin, ano? Basahin natin. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa pamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. Ngayon, basa tayo ng ibang salin para mas lumawak ang ating kaisipan. Basahin din natin dyan sa Efeso 4:30. At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan Nakita po ninyo? Ano ba yung kalungkutan o sama ng loob, pighatiin, ano pa? O bigyan ng bagay na, yun nga po, gumagawa ka uli ng sama ng loob. Gumagawa ka uli ng masasamang bagay o hangarin. Kaya ang sabi dito, ulitin natin ito. Ito ang mangyayari sa mga taong bumalik uli sa dati niyang ginagawa. Minsan ka na nga inahon doon sa iyong kasalanan, pero nagbalik ka uli. Kaya ang mangyayari sa iyo ito. Kaya huwag nating sasayangin yung pagkakataon na pag ikaw ay nabautismuhan sa Espiritu Santo, huwag mong bibigyan ng kalungkutan. Ito ang sabi po dito. Ulitin natin. At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang Banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang Banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo'y sa Diyos at siya ang katiyakan ng kaligtasan ninyo pagdating ng araw. Nakita po ninyo? So yan, ay paliwanag ko sa iyo, Win Tolentino. May kaligtasan ka at matatanggap mo yung Banal na Espiritu kung nagbalik loob ka sa Diyos. Nagsisi ka sa iyong mga kasalanan. Yung pagsisisi, di ba't nabanggit natin, kung meron kang sama ng loob, nambubulyaw ka, ibig sabihin, naninirampuri ka sa iyong kapwa, gumagawa ka ng kasamaan, tinanggal mo na yon sa tulong ni Kristo. Ngayon, kung babalik ka uli sa ganong pagkatao, aalis yung Banal na Espiritu base dito sa nakasulat. Mawawala yung tatak, mawawala ang iyong kaligtasan. Nakita po ninyo? So, kailangan, napaka-importante pala na magkaroon ka ng gabay ng Santong Espiritu. Magkakaroon ka ng kaligtasan. Kaya huwag tayong maging reckless, huwag tayong maging pabaya, magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti, gawin natin yung kalooban ng Diyos at matatanggap natin yung paggabay ng Santong Espiritu, matatanggap natin yung kaligtasan at magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kahit po walang bautismo sa tubig, ano po, importante sumampalataya ka kay Kristo Jesus. Kailangan din hindi lang kay Kristo Jesus, ano, pati doon sa Ama. Kasi ang Ama din po ang magbibigay ng authority kay Kristo. Di ba? Binigyan ng authority si Kristo. Kaya kailangan po natin na sumampalataya sa Ama at sa Anak. Ito po'y nakasulat naman po sa mga sulat ni Juan. Basahin po natin Juan 14 verse 1. Ito po yung nakasulat sa mga banal na kasulatan. Basahin po natin. Ano po? Huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Meaning, ang pananampalataya sa tinatanong mo, hindi lang kay Kristo Jesus.
Maging doon sa Ama. Kaya marami nagtuturo mga oneness, kay Kristo lamang daw ang kaligtasan. Kay Kristo lang daw sasampalataya. Mali po yun. Kailangan isama natin yung Dios Ama na makapangyarihan sa lahat. Kaya ang ating belief, paniniwala at pananampalataya nakabase sa mga kasulatan. Kasi sinulat ito ni Juan, pero sinalita ito ng ating Panginoong Hesus. Na ang sabi ng Panginoong Hesus, huwag mabagabaga ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin man kayo sa akin. Di ba sinabi niya sa verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya ang pananampalataya natin sa Ama at sa Anak. Amen? Para mabigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Para tayo maligtas dito sa mundong ito nating ginagalawan. Kaya dito nilinaw po natin ang pananampalataya hindi lang po sa Panginoon Kristo. Ngayon, kapag ikay nananampalataya na, nabautismo ang kasaan sa tamang aral at turo na mula sa Ama, yun ang magiging kaligtasan mo. Susundin mo yung pamamaraan at utos ng Diyos. Ngayon, kung ginaganap mo na yung kanyang kalooban, lumayo ka na sa iyong dating pagkataong masama ng pasama, at ikay namumuhay sa kalooban ng Diyos, gumagawa ka ng mabuti, saka ka palang bibigyan ng paggabay ng Santong Espiritu. Kaya yung mga nagtuturo na hindi na raw kailangan gumawa ng mabuti, wala yung paggabay ng Santong Espiritu. Tandaan mo yan. Dito lang sa ating channel mo narinig ang ganyang aral sapagkat nasusulat. Binasa natin sa kasulatan na matatanggap natin ang kaligtasan mula sa Ama at sa Anak. Kung ikaw po ay nakaunawa sa ating paliwanag, please like and subscribe to our channel. I-like mo na rin ito at mag-comment ka. I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay para makarinig din sila ng mga aral at turo ni Kristo. At muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, ang pasasalamat at pagsamba sa ating Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.